Kung isa ang magulang mo sa milyong-milyong OFW sa ating bansa, eh para sa itong video na to. No, sana magustuhan mo at may mapulot kang aral sa video na to. Ano nga ba ang kahulugan ng isang OFW o pagiging OFW? Para sa akin, matatawag ko itong isang malaking sakripisyo at sobrang-sobrang pagmamahal para sa pamilya. Dati ring OFW ang papa ko. So ngayon naiintindihan ko na kung ano yung mga sakripisyo niya. Ang akala natin dati porket nakapag-ibang bansa ay maganda na ang buhay. Pero hindi natin alam yung mga risk at mga bagay na nangyayari sa kanila sa bansang tinuring nilang pangalawang tahanan. Akala nyo ba napakadali lang sa kanila na lumayo at iwan ang pamilya? Doon kayo nagkakamali. Hindi madali para sa kanila ang iwan ang mga mahal nila sa buhay. Basta masiguridad lang nila ang future ng asawa at anak nila, magulang, kapatid, at mga kamag-anak. Imagine niyo guys, yung mga magulang na iniiwan yung mga anak nila na maliliit. Tapos, hindi nila nasusubaybayan yung paglaki nito. Basta ang importante lang is yung mabigyan sila ng magandang buhay, magandang kinabukasan. Kaya para dun naman sa mga anak na hindi maintindihan kung bakit wala sila sa Pasko, Bagong Taon, o maging sa birthday nila, eh intindihin nyo na lang dahil hindi ganun kadali para sa kanila na hindi kayo makasama sa mahalagang araw na iyon. At para naman sa mga magulang at kapatid na nasa ibang bansa, kamustahin nyo rin sila. Makipagkwentuhan kayo kapag may libre silang oras. Kasi ang pinakakalaban ng bawat OFW sa ibang bansa is yung homesick. So lahat yan, namimiss nila kayo. Kamag-anak, kapatid, kaibigan. Kamustahin nyo. Kasi hindi rin madali na nasa ibang bansa sila at wala silang karamay sa bawat araw. Kaya napakahalaga ng koneksyon ng bawat pamilya sa bawat isa. Buti nga ngayon meron ng cellphone. Nakapag-video call kayo. Kami nung araw, wala, yellow pad lang, yellow paper. Tapos susulat ka, saka mo ipapadala sa post office para makamusta yung mga mahal natin sa buhay na nasa ibang bansa. At para naman dun sa mga kababayan nating OFW, mabuhay po kayo. Isa kayong matatag na tao na lumalaban ng patas para maitaguyod ang mga mahal nila sa buhay. Huwag na huwag kayong panghihinaan ng loob at isipin niyo lagi na para to sa pamilya ninyo, kamag-anak, asawa, o mga anak.
Huwag kayong susuko. Hindi habang buhay nandyan ka sa sitwasyon na yan. Maging matatag ka lang at magiging okay din ang lahat. At para dun naman sa mga kamag-anak, huwag kayong magtatampo kung hindi kayo mabigyan ng chocolate sa kada uwi nila. Hindi nyo alam, yung ibang mga OFW natin eh nagbabayad pa ng utang. Utang na kinuha nila nung sila'y nagpaplano pa lamang umalis at mangibang bayan. Okay, sana'y may natutunan kayo at may napulot kayong aral sa video na to. Maraming salamat at mabuhay kayo.